Sinong kasama mo naglalako?
Mama, tanaga ako galibad.
Mm.
Sa Lunes, kung may eskwela kami, ano namin sa kantin, ito sa ginapano man kami sa kantin. Tas,
Dala mo rin doon. Eh di ba yung ibang bata nahihiya pag inuutusan nga ng nanay, o dalhin mo ito, ilako mo ito, nahihiya sila eh, no? Anong masasabi mo sa kanila?
ang sabi ko lang sa kanila, dapat kung anong sinasabi ng magulang, dapat isundin nila.
No? Gaano ka happy?
Ang mga 100%.
<laughs> 100%. <laughs> To, pabili kami. Ano yan nilalako mo? Mm. Ano yung lako nyo?
Kumbo.
Kumbo, magkano isa?
10.
10. O, sige. Magkano lahat yan? Tatlo kayo? Magkapatid kayo?
Hindi. Ang paano, pakaisa lang.
Pakaisa ni mo. Anong lugar ang inyo na ito? Anong lugar ito?
Ang Bagong Bayan.
Bagong Bayan.
Ano, Antique.
Antique. O, sige. Baba muna ako ha. Ayun. Saglit para kaano tayo. Sa Pobreng Vlogger ako. Ako si Pobreng Vlogger, Archie Hilario sa Aklan Kabigaling. Ano pangalan mo?
Ang Janayan.
Sige, dito na tayo sa tabi para may pusti rin naman o, no? Ilan yan? Ilang piraso yan? Diyan ayan.
Pulo. Pulo.
Pulo. So, 10 times, magkano isa?
Pulo. 100 tanan.
100 lahat. Oo. Sinong kasama mo naglalako?
Mama. Si mama.
Saan si mama mo?
Doon sa Star One lang.
Malayo dito?
Wag ka. Diyan lang man lang sa ano.
Ah, so pati ikaw naglalako rin, tapos siya naglalako rin.
Oo.
Mm.
Tanagaratos ako galibad.
Ay, very good. Nag-aaral ikaw? Anong grade mo na?
5.
Grade 5. Oo. Bakit mo ito ginagawa?
Ang ano lang, pang baon sa eskwelahan.
Mm. Wala kayong klase ngayon?
Wala. Ang ano, ganyan na, pista.
Bakit? Ah, piyesta sa...
Yan sa Sebaste.
Oh, ay, sabi ko sa inyo, piyesta sa Sebaste.
Ngayon na yung piyesta or February 2 or 3?
At February 1 to 5, pista naman.
Pero ngayon, may piyesta rin?
Oh.
Wala pa.
Oh,
Ang parade naman ang ano, January 26. Parade.
Pero na ila kita na ikaw, nalipay kita na ikaw nga, ano, nga nagabaligya ikaw.
Oo.
Masaya daw siya talaga na nagabenta siya, naglalako. Para may baon ka. Okay. So magkano ang malaking kita mo dyan?
Kis ang mga ano, mga kis, makaabot man kang 450 and kis maka 500 man.
Naka 500. 500 na pinakamalaki mong kita.
Sa ano kis aman sa akong sa Lunes kung may eskwela kami gina ano naman sa kantin ito sa ginapano man kami sa kantin tas
Dala mo rin doon. Argoy, kahugod-hugod na nga bata ya. <laughs> Nakakabilib naman ikaw. Eh di ba yung ibang bata nahihiya pag inuutusan nga ng nanay o dalhin mo ito, ilako mo ito, nahihiya sila eh no? Anong masasabi mo sa kanila?
ang sabi ko lang sa kanila dapat kung anong sinasabi ng magulang dapat isundin nila.
Anong gusto mong sabihin sa nanay mo nanonood ngayon?
Sana, ang wish ko lang sana maubos lahat to.
Oo. Sige, balutin mo, ubusin namin yan.
Tingnan mo, naglalaro yung dalawa.
<laughs> Pinsan mo yan.
Labis talagang natutuwa ako sa mga batang katulad ni John kasi napagdaanan din natin ito noong mga bata pa kami. Nag-aaral kami ng kuya ko sa elementary ay may bit-bit-bit-bit kaming maruya, di kaya sinulbot. Yung sinulbot, yung saging po yon na minatamis na tinutuhog ng parang barbecue stick or kawayan. Yun po yung binibenta namin noon ni Kuya Andre sa school. Naaalala pa namin yun. Kung nanonood si Kuya Andre, alam niya yun.
Kayong lako mo.
Tikman ko.
Oo, sige. Kay 100 man daw yan. Ang, hindi ako yung iba. Hati tayo.
Wow.
Pamigay din natin sa iba. Pag may madaanan tayo. So pag naubos na, uwi na ikaw.
Yo!
Naglalaro pala tong dalawa mong kasama eh, no? Mga ilang taon na ikaw naglalako to?
Pang ano pa ako, daw mga pang grade 4 pa ako karon.
Grade 4 ka pa lang naglalako ka na.
Last year.
Ay ngayon grade ano na siya?
5.
2 taon na.
May bayad yan.
Ayan, lagay natin dito. So dahil sobrang bait mo, ito, bibigyan ka namin ng 5,000. Ah, sige. 1, 2, 3, 4, 5,000. Ayan.
Natuwa na ikaw? Oh. Pasalamatan mo si kababayan natin sa Edmonton, Canada, ha?
Ad.
Siya ang nag-sponsor sa atin na may makita na deserving na bata na matulungan. So, anong pakiramdam mo ngayon?
Ang ano, happy.
Happy ka? Gaano ka happy?
Ang mga 100%.
<laughs> 100%. <laughs> Jan, no? Pangalan mo, no? Jan?
Ayat.
Jan Ayan. Ayan. So, first time mo na makatanggap rin ng ganyan na halaga.
Ad.
Oh, so, anong bibilhin mo ngayon?
Ibibigay ko sa mama ko.
Jan, ilan pala kayong magkapatid?
Apat.
Apat. Pang ilan ka?
Ang ano, pang tatlo.
Pang tatlo. Oo. Yung panganay, saan?
Nagano, gaskwela sa ano, sa Kalibo.
Sa Kalibo.
Pulis, pulis, pulis.
Ha? Cream. Cream ang sa NVC.
Ad, yun. Ad.
Ayun. Tapos ang isa.
Gaskwela pa ang grade 10.
Anong trabaho ni nanay mo?
Ang ano, ang ano lang, ang galistarwan ng kalenderya.
Gaano daw? Ah, karinderya.
Restaurant.
Sa restaurant.
Ad.
Oh, inyo yon or hindi?
Ang ginapaano lang kami, ginapabligya lang.
Ah, dapabaligya lang. Oo. Okay. Tapos ikaw naglalako rin naman ikaw ng mga kakanin.
Ad.
Okay. Pahinging 100 nang. Kasi iba naman yon eh. Oh, sige. Kasi iyan naman ay pabigay yan ng sponsor, ha? Sponsor namin na talagang may malasakit. So, babayaran namin yung ano mo, yung inubos namin na ano mo, na pagkain. Ayan. Masaya ka?
Ad.
<laughs> Mauli ron timo. Wala gid timo it baklon nga para kanimo itao gid tagro gid nimo kay nanay mo ran. Wow, Swerte, napakaswerte naman mga kapobre ng mga magulang na ito. Anong gusto mong maging paglaki mo?
Ang ano,
Pangarap mo anong?
Doctor Pets.
Ah, veterinary. Oo, mahilig ka sa mga aso? Oh, yung kilala ko rin mahilig din sa aso, pero hindi siya mahilig sa amo katulad ko. <laughs> Ay, Ginoo ko.
Saan dyan ang bahay niyo?
Diyan lang ah.
Saan ba da malayo? Ah, oh, siya sige, diretso na kami dyan ha.
At ito, sir.
Okay, sige. Ay, dadalhin namin itong microphone. Okay, sige. Ayan si Kuya Jan. Mag-aral ka mabuti ha. Okay, sige. Bye-bye. Ayun. Sige, bye-bye. Eh, sa kabuot man. Ah, sige.
Hawakan mo mabuti pera niya.
Diretso na kami.